Hello everyone! Good afternoon! Welcome to Jo Life in the Philippines. Nandito tayo ngayon sa farm ni Ma'am Elsa. At we're going to magsuga ng kalabaw. Hello, Ate B from Saudi. Thank you very much, Ate. Sir Aldrin. Uh, si Ma'am Angel. Thank you so much, Ma'am. Hello po ma, sa lahat ng mga viewers and subscribers. Thank you for always watching Jo Life in the Philippines. Uh, pasensya na, hindi ako gaano nakapag-upload dahil uh, ano lang, busy-busy konti. So yan naman mga si Carabao. Oh. Ayan. Anuhin ko yan sila isusuga kasi walang ano ngayon init, kaya kailangan silang maagang kumain para mabusog sila. Tatab malaki, malaki sila bigla. Puntahan ko yung lupa ni nanay. Ang ganda. Kabilis ng nagtraktor. Dito oh. Napakalabong dito pero ngayon kuan na siya yung nag oh. Ito yung tawid ni nanay. Yan siya. So, susunod din yun sa akin. Pa-schedule ako sa amin doon para maano lang. Ito siya, itatanim nito, kamuting kahoy. Kamuting kahoy ang itatanim. Dagan! So, yan ang harrow. Blowing. Kaya madali lang pag magtraktor. Mabilis lang ba? Kahit isang ektarya, mabilis lang siya trabahoin. Kaya tara, Dugi. Punta natin ang kalabaw. Hmm. Ang bait-bait ng aso na ito. Punta tayo dito. Oh, talagang saya-saya mo pag kita yung kasamang dalawa. Hmm, tara, tara, tara.
Uh, aso to sa aming kapitbahay. Napakabait. Tara, tara. Ay, ay, gikauras man ko. Okay, let's go. Mga karabaw, karabaw, karabaw. Ito siya, may pangalan yung itong mga karabaw ko. Ito si Jenny. <laughs> Yun si, si Kukay. <laughs> Yan si Kukay. Ito si Jenny. Hi, Jenny. <laughs> Yan, dito na si Jenny banda. Kukunin ko muna si Kukay. Maraming damo dito eh. Baon ko muna diha. So ito si Kukay. Yan siya. Oy, kita kag kabo lain oh. This dog uh, always smiling. Oh. <laughs> Oh. Tara na. Kukay. Yan na, kumain na si Kukay. Pwede makagikan. Jesus, naglusot-lusot baya oy. Tara na. Uli na ta. Let's go. Wala, wa na'y tao dito sa balay. Nako. Pait ng mga aso na ito. Si Isla doon. Tara, tara. Uli na, uli. Spas. Umulan na. Rain shower. Let's go. Yung kasama ko lang ngayon, yung mga yung mga kuan. <laughs> Ito sila. Punta ako sa ano, nag garden kasi kami. Kaya maglilinis ng mga talong para hindi sila oh, walang uod. Okay. So ito yung kawayan dito. So, tara. Ikaw, Gray, asa mo po ka, Gray? Ha? Tara na. Ha? Let's go. Ulan. Yung tinanim namin na ano, oh. Ang pangalan nito ha? Nara. Malaki na. Meron kaming tinanim dito na kalabasa. Ito siya.
Tinitingnan ko yung ano, babae ba pero lalaki. Lalaki siya lagi. Dito. Sana ano, mamunga to silang marami. Kasi avocado, oh, nabuhay siya. Naglinis ako ng mga upo kasi malabong na sila. At ito sila mga talong. Yan. So kailangan ganito gusto kong linis. Paakyat na kasi sila kaya kailangan silang kuhanon. Yan siya. Pausok. Linisan ang mga paligid ng talong para mamunga silang mabilis.